Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Hannah Grace Saalsa. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, mayroon daw pong lindol sa kanilang lugar. Mahina lang naman. Nakakaapekto ba to o maaapektuhan ba yung kanyang mga buntis sa mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagkakaroon ng lindol at saka yung reaksyon po ng mga inahing baboy doon po sa lindol. Kapag mayroon pong lindol po mga kaibigan, normal lang po sa ating mga inahing baboy na tumaas yung kanilang stress o tataas po yung kanilang anxiety level. Pansinin niyo po, pagkatapos ng lindol or habang lumilindol, yung ating mga inahing baboy po ay parang galit na galit. Para silang gustong kumawala doon po sa kanilang kulungan. Para pong hindi po mapakali yung kanilang nararamdaman. Yan po yung reaksyon ng baboy kapag mayroon pong lindol. Ang tawag po dyan mga kaibigan na para pong wala sa sarili yung ating mga inahing baboy ay anxiety level. Tumaas yung kanyang anxiety level. Ngayon, kapag tumaas po yung anxiety level ng ating mga alagang baboy, magkakaroon po siya ng stress. So kapag magkaroon po siya ng stress, doon na po pumapasok yung mga complication tulad ng pagkalusaw ng kanyang mga biik, pagkamatay ng kanyang biik sa loob ng kanyang tiyan, at saka sila po yung makukunan. Yan po yung mga basic na mga reaksyon ng ating mga alagang baboy kapag mayroon pong lindol. Yan po yung mga reaksyon ng ating mga alagang baboy kapag mayroong lindol kasi po yan doon po sa stress na dulot ng pagtaas ng anxiety level ng ating mga alagang inahing baboy. Pero yan po ay case-to-case basis po mga kaibigan. Ibig sabihin, hindi po lahat ng baboy na nagkaroon ng lindol sa kanilang lugar ay makukunan. Mayroon pong ibang baboy na kalmado lang. Habang lumilindol ay hindi po na napansin siguro, kaya wala pong reaksyon ng kanilang pangangatawan. Kapag mayroon naman silang reaksyon, hindi naman ganoon kagrabe. Kaya hindi po sila magkakaroon ng complication tulad ng pagkamatay ng kanilang mga biik, hindi po sila makukunan, at saka hindi po sila malulusawan. So, case-to-case basis po mga kaibigan. In short, depende po yan sa reaksyon ng katawan ng mga inahing baboy doon sa lindol kung sila po ba ay makukunan o hindi. Yan po yung aking explanation yan. Kasi dito po sa amin, mayroon pong mga lindol na dumadaan, uh, so far, so good, hindi naman po nakukunan yung mga inahing baboy. Pero sa ibang lugar o sa ibang barangay na uh, kasabay ng nagbuntis kay mga alagang inahing baboy, yung iba lang mga inahing baboy po ay nakukunan. So doon ko po natantsa na kapag mayroong lindol talaga, depende talaga yan sa reaksyon ng katawan natin mga alagang baboy kung tataas ba yung kanilang anxiety level. Kasi po kapag tumaas po yung anxiety level ng ating mga inahing baboy habang lumilindol, natural sila po yung magugulat. Yung kanilang pong reaksyon ay mawala po sa sarili. Parang gusto po lang kumawala doon sa kanilang kulungan. Para pong galit na galit yung mga inahing baboy. Kasi parang nawala po sa concentration yung ating mga inahing baboy sa mga panahon na iyan. Kaya po, Doon na po papasok yung stress. Yung stress kasi, delikado po yung stress kasi <laughs> mayroon po yung mga complication na dala. So katulad ng mga sinasabi ko na makukunan, mamatay yung mga biik at saka malulusawan yung mga inahing baboy. Kaya po sa mga hog raiser po na naka-experience ng paglindol na buntis po yung mga inahing baboy nyo, obserbahan na lang po yung mga inahing baboy nyo kasi po case to case basis naman yan. Hindi lahat na naka-experience ng lindol ang mga inahing baboy ay makukunan. Meron naman po mga inahing baboy na tuloy-tuloy lang yung pagbuntis hanggang sila po makaanak po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.